Sino nga ba ang unang dapat promotekta sa ating mga anak? Dito sa ating kasong tatalakayin, masasabi nating mali tayo ng akala. Ito si Dylan Redwine, isang masiyahin at palakaibigang binatilyo na lumaki sa Colorado. Kasama ang kanyang nakakatandang kapatid na si Cory at ang kanilang mga magulang na si Elaine at Mark Redwine. Si Dylan ay tulad ng tipikal na bata, mahilig sa computer games at baseball. Ngunit higit siyang nakilala ng mga taong malapit sa kanya bilang palabiro at masiyahing bata. Mga katangiang kabaliktaran ng kanyang amang si Mark. Si Mark ay may pagkamainitin ng ulo at palaging maiksi ang pasensya. Mga katangiang nagbibigay ng mabigat na presensya sa kanilang bahay. Hindi katagalan ay nagresulta ito sa hiwalay ng mag-asawa. Nung tumagal ay nagkasundo ang mag-asawa sa desisyong lumipat si Mark sa lugar ng Durango. At si Elaine, Cory at Dylan naman ay nagsimula ng bagong buhay sa Colorado Springs. Kalaunan ay nakilala ni Elaine ang isang bagong nobyo. Ito ay si Mike, na malayo ang pinagkaiba sa kanyang unang asawang si Mark. Ito ay isang mabait at maalagang tao. At ito ay agad namang nakasundo ng magkapatid na si Cory at Dylan. Noong November 18, 2012, si Dylan sa mga panahong ito ay 13 taong gulang. Siya ay nag-book ng eroplano na mag-isa papuntang Durango para magbakasyon at magdiwang ng Thanksgiving Day sa bahay ni Mark. Isang bakasyong labag sa kanyang kalooban.
Hindi maiwasan ni Dylan na makaramdam ng takot at pagkailang sa presensya ni Mark, lalo na noong isang taon bago ang naturang bakasyon ay magkasama sila ng nakakatanda niyang kapatid na si Cory na nagpunta sa bahay ng ama nilang si Mark, na kung saan ay nagkaroon sila ng hindi makakalimutang karanasan. Isang natatagong pagkatao ng kanilang ama ang kanilang natuklasan. Pagkataong hindi pa nila nasaksihan noon. Isang araw bago ang kanyang flight, si Dylan ay nag-sleep over sa isang malapit na kaibigan. Ito ay si Joseph, na napansing hindi normal ang inaasal ni Dylan. Madalas itong tahimik. At nung tinanong ni Joseph ang dahilan ng kanyang pagiging tahimik, ay tumugon lamang ito ng,
Ayoko talagang tumuloy.
Habang sinasabi niya ito ay kitang-kita sa mata ni Dylan ang matinding takot. Ngunit wala siyang magagawa. Binigyan ng hukuman si Mark ng karapatan ng pagdalaw at iginiit niyang makita ang kanyang anak. Ang kanyang nakakatandang kapatid na si Cory ay inimbitahan din ng kanyang ama. Ngunit bilang isang 19 na taong gulang ay may karapatan siyang tumanggi sa imbitasyon ng ama. Pinili niyang huwag samahan si Dylan. Isang desisyong pinagsisisihan niya hanggang sa mga araw na ito. Ang mga larawang ito ni Dylan ay ang pagdating niya sa paliparan ng Durango, mga bandang alas 5 ng hapon, bago niya kitain ang kanyang amang si Mark. Mula sa airport ay huminto ang mag-ama sa isang lokal na pamilihan. Itong larawang ito naman ay nakunan bandang alas 7:05 ng gabi sa pamamagitan ng security camera ng tindahan. Ito ang huling larawan na nagpapakita kay Dylan Redwine
Nabuhay.
Pagkatapos umalis sa pamilihan ay bumili ng pagkain ang mag-ama sa isang McDonald's bago tinungo ang liblib na bahay ni Mark. Sa kanilang pagdating, hiniling ni Dylan na magpalipas ng gabi sa bahay ng isang malapit na kaibigan na hindi naman nalalayo sa bahay nila Mark. Ngunit tumanggi ang kanyang ama. Sa kabila ng pagtanggi ng kanyang ama ay nag-message pa din si Dylan na makikipagkita ito sa ganap na alas 6 na umaga. Sa kadahilan ng ayaw na niyang maglaan ng oras kasama ang kanyang ama. Dumating ang alas 6 ng umaga. Nagtataka ang kaibigan ni Dylan. Kaya naisipan niyang i-text ito kung nasaan na siya.
Pero wala siyang natanggap na tugon. Alas 5 ng hapon ng araw ding yon, pumunta si Mark sa otoridad upang iulat na nawawala ang kanyang anak. Sinabi niya na nang umalis siya ng bahay upang maglakad-lakad, iniwan niya ang kanyang anak na natutulog sa sopa. At sa kanyang pagbalik ay wala na si Dylan sa kanilang bahay. Noong araw din iyon, isang masuring paghahanap ang inilunsad upang makita si Dylan. Gayunpaman, kahit isang bakas ng bata ay walang natagpuan. Wala sa kagubatan, wala sa lawa, wala sa kabundukan. Nakakapagtaka rin na hindi sumama si Mark sa paghahanap sa kanyang nawawalang anak. Mas pinili niyang umuwi at magpahinga. Isipin niyo to. Ilagay natin ang sitwasyon natin sa lugar ni Mark. Nawawala ang anak o kahit isa sa mga mahal natin sa buhay. Makukuha mo pa bang matulog o magpahinga man lang na alam nating nawawala? Nasa panganib ba? Ligtas ba siya? Anong kanyang kalagayan? Hindi natin masasabi kung anong tumatakbo sa isip ni Mark na mga oras na yun. Pero hindi ito normal.
Announcing a major development in the case. They say Dylan did not run away. And 7 News reporter Russell Haythorn tracking these new developments.
Noong mga sumunod na buwan matapos mawala ni Dylan, si Mark ay madalas na makita sa telebisyon, nananawagan sa anumang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng kanyang anak. At sinabi niya rin dito na handa niyang gawin ang lahat upang maiuwi lamang ang kanyang anak. Isinagawa ng kapulisan ang pag-iimbestiga sa loob ng bahay ni Mark. At doon, ilang patak ng dugo ni Dylan ang nakita sa sala. Ipinaliwanag ito ni Mark at sinabing iyon ay nagmula sa isang injury dahil sa paglalaro ni Dylan ng football. Maaari, tila.
Kapani-paniwala.
Ngunit nagpasya pa rin ng mga detective na sumailalim si Mark sa isang polygraph test upang makasigurado lamang na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng kanyang anak. Hindi siya pumasa. Hindi lang basta bagsak ang resulta niya sa polygraph.
Ayon sa result, malaki ang posibilidad na siya ay nagsisinungaling. Partikular sa pagsagot niya ng hindi sa tanong na alam mo ba kung nasaan ang iyong anak? Ngunit alam naman natin na ang polygraph test ay 80 hanggang 90% accuracy lamang. Dahil doon ay walang tiyak na katibayan at ebidensya ang mga investigador. Kaya malayang nakauwi si Mark. Pero isang tao ang 100% sigurado na may kinalaman si Mark sa pagkawala ni Dylan. Yun ay ang ina ni Dylan na si Elaine. Ang parehong mga magulang ay nagharap sa isang TV show upang pag-usapan ang pagkawala ng kanilang anak. Dito, direktang inakusahan ni Elaine si Mark na may tinatago at hindi nagsasabi ng katotohanan. At dahil dito, sinisi naman ni Mark ang kanyang dating asawa. Sinabi dito ni Mark na hindi na masaya si Dylan sa buhay, lalo sa piling ng kanyang ina. Kaya maaaring nagpasya itong maglayas na lang. Sa kabila ng mariing pagtanggi sa anumang pagkakasangkot niya sa pagkawala ng anak, hindi na pumayag ulit si Mark na sumailalim sa pangalawang polygraph test. Ang paghahanap kay Dylan ay nagpatuloy ng maraming buwan. Kasunod nito ang malawakang paghahanap sa kabundukan malapit sa tinutuluyan ni Mark. At sa wakas, noong ika-25 ng Hunyo, taong 2013, natagpuan si Dylan. Pero parte na lamang ito ng kanyang mga labi. Nakita ito 8 milya mula sa liblib na bahay ni Mark. At noong November 2015, isang bungo ang nadiskubre. At ayon sa test, ito ay kay Dylan. Ito ay natagpuan 1.5 milya mula sa kung saan nakita ang bahagi ng kanyang katawan. Ayon sa pagsusuri sa kanyang bangkay, siya ay pinatay sa paraan ng paghampas sa ulo gamit ang isang matigas na bagay. Ito ay ang pinakahihintay ng mga investigador, ang kumpirmasyon na si Dylan ay biktima ng pagpatay. Kasunod nito ang isang masuring pag-iimbestiga sa tahanan ni Mark. Doon, nakita ang madaming mga bakas ng dugo ni Dylan sa buong sala, sa sofa, sa sulok ng coffee table, at sa ilalim ng carpet, pati na rin sa likod ng pickup truck ni Mark.
Si Mark ay inaresto noong July 17, 2017. Marahil ang pinakanakakagulat na bagay na lumabas noong paglilitis ay ang sinasabing motibo ni Mark sa pagpatay sa kanyang anak. Isang taon bago mawala si Dylan, siya at ang kanyang nakakatandang kapatid na si Cory ay bumisita sa bahay ng kanilang amang si Mark. Dito ay naisipan nilang gamitin ang laptop ng kanilang ama. Habang nagbabrowse sa laptop ni Mark, natuklasan ng magkapatid ang nakakagulat na mga larawan sa loob nito. Larawang nagpapakita sa kanilang ama na naka-makeup, nakapiluka, at nakapulang damit pang babae. Nakasuot din ito ng tila gamit na diaper. At sa sumunod na larawan dito, makikita si Mark na tila kinakain ang dumi ng tao mula sa diaper. Diaper na suot niya sa unang larawan. Maaari niyong makita ang mga larawang ito sa internet. Pero binabalaan ko kayo, hindi ito para sa mahihina ang sikmura. Pagkatapos masaksihan ang nakakadiring mga larawan, agad nawala ang natitirang respeto ng magkapatid sa kanilang ama. Bago isauli ang laptop ng kanilang ama, kinuhanan ni Cory gamit ang cellphone ang mga larawan sa laptop ng kanyang ama. Hanggang dumating ang isang araw na nagkaroon ng pagtatalo at sagutan ang panganay na si Cory at ang kanyang amang si Mark. At doon ay isiniwalat ni Cory na nakita niya ang mga larawan. Sa sobrang galit at pagkapahiya, nagbabala si Mark na huwag na huwag itong ipapakita, na huwag na huwag itong sasabihin kahit kanino, lalong-lalo na sa kapatid nitong si Dylan. Wala siyang kamalay-malay na nakita na ni Dylan ang mga larawan. Matapos ang pagtatalong iyon, ay tuluyan na itinakwil ni Cory ang kanyang ama. Sa kasamaang palad, dahil sa utos ng korte, ay hindi nagawang putulin ni Dylan ang lahat ng ugnayan sa kanyang ama, gaya ng ginawa ng kanyang kuya, na may karapatang tumanggi sa mga imbitasyon ng ama. Noong unang gabi na magkasama si Dylan at ang kanyang ama, si Mark ay tila pinag-iinitan ng dating asawang si Elaine at ang kanyang bagong partner. Sinabi nito kay Dylan na hindi magandang ehemplo ang kanyang ina at ang bago nitong nobyo.
Kaya ipinagtanggol ni Dylan ang kanyang ina. Inilabas niya ang natatagong kopya ng larawan ng kanyang ama. Larawan kung saan ito ay kumakain ng dumi sa diaper. Doon, napagtanto ni Mark na hindi lamang alam ni Dylan ang tungkol sa larawan. Ngunit mayroon din itong mga natatagong kopya. Mga kopya na maaari niyang gamitin bilang pang-blackmail. Sa isang iglap ay nagdilim ang kanyang paningin at sa sobrang galit ay nagawa niyang kitilin ang buhay ng sarili niyang anak. Doon mismo sa sala ng kanyang bahay. Matapos paslangin ang anak, ay itinapon niya ang bangkay nito sa dalawang magkahiwalay na lokasyon. At nang makasigurado na malinis na ang ebidensya, ay agad niyang nireport na nawawala ang kanyang anak. Sa korte, sinubukan ng abogado ni Mark na palabasin na si Dylan ay talagang naglayas. At habang ito ay naglalakad, siya ay inatake ng mabangis na hayop sa kagubatan. Ngunit hindi ito pinanigan ng hurado. Kaya naman noong October 8, 2021, sinentensyahan si Mark Redwine ng 48 years na pagkakabilanggo sa kaso ng pagkitil sa buhay ng sarili niyang anak. Isang nakakalungkot na storya. Isang masiyahin, palakaibigang bata ang nawala. At mas nakakalungkot dito ay mismong dapat promotekta at magmahal sa kanya ang bumawi ng lahat.